Ito, sinap lang to, boss, oh.
Ay, nakaswap.
Ay, 1.8 1.8.
Ayun, oh.
Swap sa ano, sa gulong.
Ayan, busy-busy si Boss D ngayon mga bossing paglinggo. Ayan, sa mga naghanap ng mga top box na tag 1,000 lang.
Ano, kulay wala natin dito. 1.8 po.
Tapos yung mga side wheel, oh. Ayan, mga side wheel.
Wala na po. Ang may spindle yan, 2.5.
Ayan.
Spindle, tsaka dalawang bearing na bago.
Yung kabitan ng gulong.
Love you, boss.
Ay, ano. Ang daming mga nakalatag ngayon.
Oh. Ito, sinap lang to, boss, oh.
Ay, nakaswap.
Yung ano, rim lang.
Oh.
Oh, sige, pakitaan mo sila, boss. Yung mga pag...
Ay, 1.8 1.8.
Ayun, oh.
Swap sa ano, sa gulong.
Ay, ano.
Sarap, oh.
Ah, sinaswap sa gulong?
Oh, tsaka ito, isang linggo na to, expired na to.
<laughs> Expired yan, isang linggo.
Oh.
Ayan, tikman natin to. Yung pinag-swap.
Ito po, maganda, oh.